four thousand per kilo. Napakamahal talaga. But, oh. Tanawa na. four thousand per kilo niya, sir. Ha? four thousand. <laughs> Mga idol. Ah. Buyag.
Dero, unod gasto anda.
Yan, magandang hapon.
Sa una, makakuha ko tag kilo ano sa una.
Tagutungan mga idol. Tapos ito pa oh.
Sa dalato.
Dami din.
Adit.
Ayan pa mga idol.
Sa bauta.
Balik kakawi lang din ni Uncle mga idol oh. Galing ng isda. Magandang hapon pala sa inyo dyan lahat mga idol no. Sa ano pala, doon sa
I like my vacation.
<laughs> mm, Calvin James Saldo. Hi ka mga idol be.
Hi.
<laughs> Doon pala sa last po natin na update, eh, isa ka lang, kaya itunog na lang na tungkol kay Agaw Sandro no, na inatake na naman yung ano ba, yung sumumpong na naman yung hika niya mga idol.
Kulit.
Bali, ano siguro, tawag doon eh, baka sa ano talaga ba, yung yung gamot kasi na inaano sa kanya mga idol, yung dapat iturok sa kanya mga idol, ay na, na ano na naman,
Mga idol. Mga idol.
Mo tinais pa
na bigyan na naman siya ng gamot mga idol. Na ano na, na turukan na po siya doon para sa ano niya, sa hika ba, para hindi
Te, magsagot ta gamay te, nakakaon na karne. Sagot ta gamay ito.
Hey mga idol.
na umano. Oh, sir from U S, sir. Yung makina pala, hihiraman ko muna doon sa bahay nila mga idol no. Kasi bukas, ano, manglalambat po kami. Sabi kasi ni Uncle, galing siya doon sa Isla Sag mga idol eh. Nangisda siya doon. Ito nga yung nahuli niya. Yan, yan yung mga nahuli niya mga idol. Kasama pa doon yung ano, panangitan. May nakita daw siyang isda doon. Bali, pupuntahan namin kinabukasan no. Yung makina ni Agaw Sandro yung gagamitin namin.
Para man tinay ito. Ha?
Ito na ito ito.
Tapos, yun na nga, may parte.
Sabi mo sabalar ko.
May parte siya mga idol para naman pang ano sa kanila ba, yung may maitulong din sa kanila mga idol sa pang araw-araw no.
Lubong ko. Kasi gamay na.
Kahit hindi man siya sumama, at least may parte pa rin mga idol no, para, para sa mga anak niya.
Lagi mo na gamay. Lagi gamay na.
Kasi si Agaw Sandro ngayon, andun pa talaga sa ospital mga idol. Hindi pa talaga gumagaling ba. Sana, sana maging. Tapos, magagaano din ako, magtatanong din ako dun. Kasi kahapon sana, hindi talaga namin napuntahan eh. Yun yung problema mga idol eh. Kala ko makakapunta ako dun kahapon sa, kan sa kanya sa ospital ba, hindi ko nadalaw. Yung ano kasi, sobrang busy din po talaga mga idol. Hindi lang, ano ba, hindi lang nagkaroon ng oras. Tsaka yun na nga, pupuntahan natin ngayon. Bali, pinasilip ko lang to sa, sa inyo yung huli ni Uncle mga idol ha. Tsaka meron din akong ipapasilip sa inyo na napaka-exciting talaga mga idol kasi first time, first time <laughs> ko talaga. Sabihin nyo na sa lahat ng mga taga-dagat dyan ha, na marami sa inyo nito mga idol. Oh. Sabihin nyo na ignorante si Saldo mga idol. Totoo naman yan, ignorante naman talaga ako kasi yung kilo ng Ano na to mga idol? four mil, four thousand. Tinanong ko dyan sa ano, may nagbibenta dyan na buhay ba dyan sa Fishport banda mga idol, no? Tinanong ko kung magkano kilo, four thousand per kilo. Grabe. Uri to ng ano mga idol, uri to ng ano ba, ng seafoods na napakamahal talaga. Bali nakuha ni Uncle doon sa Isla Sagno. Dinukot daw niya sa ano, sa butas. Hindi mo na pana yun, Col.
Dili na, wala pa na, kay di mo pa na.
Hmm, hindi maano no.
Law man.
Baka may mga kasama pa yun ba. Isla Sagno na nakuha niya mga idol. Ipapakita ko sa inyo mga idol ha. First time ko talaga maka ano nito mga idol, maka makahawak kasi nung doon sa pinuntahan namin ni Maika, hindi, hindi ko talaga nahawakan yun mga idol.
Buhi pa na bina, buhi pa na bin.
Nakikita, nakita ko na pero hindi ko nahawakan ng personal. <laughs> Yan, papakita ko sa inyo mga idol. Sus. Yung mamahaling klase ba talaga? Ayan mga idol. Oh. Tanawa na mga idol. four mil ang kilo na sa amo ni mga idol. four thousand per kilo nito sa amin, no. Kita nyo to mga idol. Oh. Bali, ano siya? Sabi ni Uncle, nakita daw niya to, putol na na yung ano, yung antina niya ba? Hmm, grabe mga idol eh. Buhay pa to mga idol ha. Yan oh. Bago pa niyo nakuha ko no. Oh. Allah. <laughs> Ah, tag four mil ang kilo. Ito yung sinasabi ko mga idol na tinanong namin ni Maika kasi gusto sana namin tumikim pero nung sinabi nung nagbabantay ba, four thousand per kilo niya sir. Ha? four thousand? <laughs> Bili ko na lang ng ilang sakong bigas mga idol. Sus, four mil per kilo, buhay. Okay, grabe yung taon mga idol. Sa kay lami ng four mil mga idol. Oh. Sus, pag, pag niluto to ba, ano kaya ang lasa nito mga idol? Kasi napakamahal. Tapos sabi nila, nakikita ko sa mga video no, yung may lam, yung laman dito lang, hindi pa siya gaanong malaki mga idol, yan oh. Kasing laki pa ng palad ko. Yan, sa ano siya to, mga one fourth. Mga one fourth pa to. Kasi minsan umaabot to ng isang kilo mahigit. Gan, banagan yung tawag sa amin nito, lobster. Kaya pala sabi ni Calvin kanina ba, nung pagdating ni Uncle, lobster. <laughs> Nakilala yun, sabi ko, hey, wala namang lobster dito. Hindi ako naniwala sa kanya mga idol eh. Pagkasilip ko, meron, meron pala. Ito nga mga idol.
Kaila na.
Oh, kilala nga ni Calvin eh. Kilala niya mga idol. Sabi niya pa, lobster. Hindi nga ako naniwala kasi wala naman talaga nahuling lobster. Yung binibenta dyan, galing daw yan sa Leyte. Minsan doon sa pinupuntahan natin mga idol ba na isla, yung sa Pasilan. Pero, meron pala. <laughs> Sus, grabe mga idol. Gaya buhay pa mga idol. Ito may, may mga uri kasi ng ganito eh. Merong din kulay blue. Baka ito siguro yung mga idol. Kulay blue pag malaki na no. Grabe mga idol. Ang ganda pala talaga ng forma ng lobster mga idol. Oh, na-ignorante ako dito mga idol ha, kasi ngayon ko lang talaga na nahawakan mga idol eh. Ganito pala yung ano niya mga idol.
Sus. Yung tanong dito, ba't napakamahal no? Ano kaya lasa? <laughs> Ano kaya lasa mga idol? Sus, lami. Unsa may laming luto ani mga idol?
Bulawan na.
Ha? Baka ginto siguro yung laman nito kasi mahal eh. Oh, hindi mo naman ano na four thousand per kilo no. Grabe. Hindi lang yan, dito lang yan sa probinsya no. Oh, lalo na siguro pag sa ano mga idol oh. Pag sa ibang lugar, sa syudad na, di yung four thousand per kilo, wala na yan mga idol. Mga abot na yan six thousand siguro. Kasi yung brown, yung kinain ko namin nung last, yung ano ba, kupapa o sleeper lobster, seven hundred fifty per kilo buhay. Ito, buhay to. Wow.
Tama kuha ko tong kubutan nimo si.
Hmm, yun mga idol. Sus. Grabe nakuha. Nakagi kang kubuta, kol?
Kagi ko mapatog kilo pastang diha diha do sa unaw wala do ko kadag magdag pa na ba.
Ha? Kaya nga eh.
Pag pigsot sa ata pasta moras tulid pas di.
Na, nakakita daw siya ng ano mga idol, yung ano ba, yung cuttlefish na malaki mga idol, kubutan. Hmm, grabe mga idol.
Pakaon to kuan.
Ka-ignorante yun yung, yung mga klase squad mga idol ba? Ka-ignorante ng mga ganitong klase ng ano mga idol ah.
Kuha ra magyapon na madugay balik-balik diha tinaw na na.
Yan, dami din mga idol, naka, makabenta din po si Uncle. Kung malaki lang yan, sus, grabe, tiba-tiba juga ni Col. Kasi may bumibili nito mga idol pag malaki na.
Gani.
Mabenta kaya itong ganito, kalaki. Parang maliit lang no.
Di ay putol man ko nabin.
Hmm. Putol kasi yung ano niya mga idol, yung antenna niya ba? Pa, paka-reject to mga idol. Kasi nung tiningnan namin yung isa, yung bibilhin sana namin ba, yung tanong kami kung magkano, ano, dire-diretso kasi yung ano niya mga idol eh. Walang putol ba? Yan, at least, at least no, nakahawak tayo. <laughs> Yun yung importante doon mga idol. Hindi na tayo ignorant, ignoramos mga idol ba? Hindi na tayo ignorante no. Grabe. Oh, oh di na ako ano mga idol, nakahawak na ako ng tig four thousand per kilo. Sunod, yung Alaskan King Crab naman. <laughs> Yun yung ano ba, pag may mapuntang Alaskan King Crab dito sa Bohol no. Hindi na dyan mga idol. Yan, bali, puntahan po natin yung makina mga idol. Tsaka kumustahin na rin natin sila Lola doon. Tapos, tatanong ko na rin kung ano na yung nangyari doon kay Agaw Sandro no. Kasi hindi nga tayo nakadalaw. Yan, kuya. Kuya Jis, salamat doon sa ano kuya. Tapos, kinagsis tayo doon mga idol ha. Sinundo ko pa sila mga idol. Kasi sila, ano pala, sila Agaw Sandro no, andun pa sa ospital. Bali, kaninang umaga pa umuwi sila Ate Nalin dito. Sinundo ko lang sila Lola doon sa uh, kapatid niya ba. Mabuti kasi itong ganito mga idol ba na ano din po. Kung i-blinag ko man to, yung panghihiram ko ng makina no, at least alam din po ng ano, ng mga may, may-ari ba. Lalo-lalo na sa mga nagbigay. Hindi pwedeng kusang ano lang mga idol, yung kusang kukunin ko lang ba na hindi ako magpapaalam, lalong-lalo na sa mga nagbigay dun sa bangka kay Kuya Jis Lumingin at lalong-lalo na sa makina kay Sir from U S. Siyempre, nagpaalam din ako kay Agaw Sandro no. Yung panghihiram ko ng makina sa kanya para din po makatulong kasi yung mahirap naman pag nag-standby lang siya mga idol.
At least may income ba? Kasi yung ano, yung lambat bukas na namin gagamitin. Salamat dun, sir. Sir from U S, no? Ah, ng, Sir from Hawaii. Sir, thank you dun sa lambat na binigay mo. Pero okay na lagi kuan la. Agaw.
Iwan man kung ini man lagi.
Ha? Naka nakuha na na siya tambal.
Naku, tingali sir lagi kuan sa kuha na pag kuno kuha ang tubig sa baga.
Mm.
Ano na lang ko aja pa kuha eh.
Nganong kuha? Nganong pakuha magtubig sa baga?
Ag ag kuha ko nung sandro baga galutaw.
O galutaw sa tubig.
Oo, kuha aja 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 kasagot.
Gaano daw, yung lumulutang daw yung baga ni Agaw Sandro sa tubig mga idol.
Kabaw.
Sabi ng require ng doktor, anuhan daw siya yung pa, kuna ng tubig sa baga ba?
Sen.
Sabi naman ni Lola, hindi daw papayag, hindi daw sila papayag, no? Siyempre, ano din yan mga idol? Magastos din talaga yan, no? Kasi hindi basta-basta yung operahan man ay, operahan man gunay nga na.
Hapahan.
Kanay nga na, no? Operahan man gunay nga na.
Saan operahan?
Kanay nga nang kuha ang tubig sa baga ba? Operahan man gunay nga na.
Ah, wala lagi.
Oh, di agas, agasto sana. Asa man tayo tawag.
Wala lagi mo sagot.
Hmm. Yung, ito yung maliit na bata nila mga idol.
Lisa.
Pila ni katuig la?
Lakat ka duha.
Oh, malapit na magdalawang taon mga idol.
Saan lagi? Ha?
Si Ate Annalyn, umuwi daw kanina. Ano ba?
Saan may pangadyo?
Nagpadidi. Unya unsa may imong gipadidi ani?
Ha?
Unsa gipadidi nimo ani?
Kanang gatas lagi.
Unsa nga gatas?
Kanang lagi may kuan.
Bear Brand? Napa na siya gatas?
Wa lagi.
Ah, wala na palitan ron.
Hmm.
Bilhan ko muna siguro to ng ano mga idol. Kasi kawawa talaga. Ayan o. Siyempre, makama, makamama pa yung ganyang mga edad mga idol. Maliit.
Ay, lagi nung kasakit sa ko dong.
Si, Ka, si Calvin nga, naghahanap nga sa kay Maika mga idol. Kahit malaki na si Calvin eh.
Saan be? Saan saan may imong pangadyo dong?
Bilhan ko lang. Wa man ni naong makina og foam.
Oh.
Ha? Nya. Wala mara to naibahin.
Oh.
Ito yung mga idol.
Ano trabaho ka ba kayo?
Nagsabot na may Agaw Sandro. Ito, hiraman ko to. Makina tsaka di ay kuan la.
Duwa pa ka lagi suod sa.
Yang taga. Makina tsaka ano niya mga idol, yung styrofoam ba.
Pili.
At least may magamit. Di, mobalik lang ko la kay magpalit siya kog gatas. Bear Brand lagi. Hay ba asa magbasiyo?
Kaya ba may Gagmay.
Hmm, gagmay. Ta palit sa tagatas ta. Bilhan ko lang siya sa ano mga idol.
Kada boleh na may kuwan ta na.
Hmm, bilhan ko lang ng gatas yung maliit mga idol.
Saan lagi saan?
Tsaka biskwit na rin ba. Kawawa din talaga mga idol.
Few inches later.
Muna yung binili ko mga idol para sa ano, yung anak ni Kuya Agaw Sandro ba maliit. Gatas. Kasi pinapadidi. Pinapadidi pa nila mga idol. Nabasa, <laughs> naligo mga idol. Dali, may biskwit dali oh. Oh. Dali. Tsaka may biskwit din mga idol. Tapos kape. Kahit pa paano no, makaano din, kawawa din talaga mga idol. Kasi parang pamangkin ko na din to oh.
Dali te. Nakahubad siya mga idol. <laughs> Nakahubad. Naligo. Naligo dun sa balon ba? Malapit kasi ay, andyan lang yung balon. Ah, dali. Paday kay short.
Wa man dito.
Kita na na yung tintin. Dali. Ah.
Dito pa lang.
Ah, biscuit oh.
Wala ko ni trabaho.
Ah. <laughs> Dai, la, dai, ka, kape dire isa la oh. Hmm. Dai biscuit. Pagkape lang niya.
Mm.
Kay malag, liso ba inig, kuan ba?
Mm.
Di ra ba kauli ko na tinali no? Di kasi nakakauwi siya palagi mga idol, yung mama nito ba, yung asawa ni Crisandro. Kaya kawawa yung maliit mga idol.
Dahil mo ulit.
Kaya mas ano na yung may gatas siya ba?
Mm.
Kasi binibilhan nila yung pouch lang maliliit.
Pa, ani mo pa.
At least kahit papaano hanggang sa maka, makauwi sila uli ay may panggatas siya. Diyan lang, mga gatas la.
Mm.
May mga nagkape doha. Psst, dali. Blaze ah, ano ba kang blaze?
Bless mo, bless.
Blaze sabi.
Bless.
Blaze uncle.
Bless, bless.
Hmm. Tagay kuya biskwit uli ha. Tagay kuya ninyo ha. Nana na lagi, tagay man la.
Mm. Kaya mo lagi patugtan.
Oh my God. Ano siya? Malapit na to mag two years old mga idol. No? Kani isa, pila may edad eh?
Quatro.
Quatro. Ito mga idol. Mas matanda to kay Calvin no? Kasi si Calvin three years old pa. <laughs> Low yan. Dahil. Yung ano, dal agduhan ng eskwela no?
Gusto lang ito.
Yung dalawa po mga idol, ano, nag, nag-aral. Yung panganay, tapos yung sumunod. Bali, mamaya, maya-maya, da, ano na rin, paparating na rin yun. Maya, mura tayo yung tuyo ha.
Oh, man.
Ug na ay kuha ugma. Atan lagi apong ka na kuan, bahin, itong bahin sa kaloy ande kay nalagi siya nakita ang isda lagi.
O lagi kay mukaan mo puto dito sa kay bakan ano mga.
Hmm, pag, pag baka bukas po mga idol ba, baka pa, palarin kami bukas ay at least no, may isda na tapos may pera din na ihahati dito para sa parte ni Agaw Sandro no.
Wala to so kay ni kuan makasi ni, ni okay maka.
Hmm. Hmm. Oh, nagsabot na mila.
Ah, oo.
Ako, walang problema sa akin kahit hindi na ako partihan ni Uncle ba, basta masig sabi ko na kasi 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 kay Uncle na kahit wala akong particle, at least yung kay Agaw Sandro masiguro ba para din may ano mga idol ba, yung may income. Kahit hindi man siya makapangisda, at least may income siya no. Basta yung bangka, pupuntahan ko pa.
Oo.
Ato na to na wala ka ng butak kong dagat ta.
Oo.
Hunas man lang eh, di man ko kadaog atog saka la.
Bulas din.
Hunas bitaw. Unya, taw-taw daw ato to.
Oo.
Ito yung makina mga idol.
Ato alam ko.
Hmm. Ito yung makina no.
Ah, udah, udah ka din bagi.
Ah. Bali, dadalhin ko dun sa bahay kasi ikakabit muna namin sa ano mga idol, sa sa bangka namin. Nasira kasi yung makina ng bangka namin mga idol. Bigay ito na ni ano, sir from U S no. Salamat talaga dito sir. Hiramin ko muna yung makina mo sir ah. Pati yung ano, yung lalagyan ng po mga idol.
Hmm.
Dalhin ko din yun para may lalagyan kami ng isda bukas ba.
Uy, anday makakuha mig daghan.
Oh, lagi.
Makabahin to sa agaw.
Oh, lagi.
O, nya mo na ko la.
Nara, oh.
Yan, kita kits na po ulit sa bahay mga idol ah.
Oh,
Gagawa natin ng remedyo yung lobster na yun. <laughs> Di ara mga idol oh. Nagtungtong na sa kaha mga idol. Alam na kung unsong unsay buhaton ani. Papakuluan lang natin to mga idol. Kasi sabi nila.
Dito na ko siga diha bin.
Hindi na siga.
Di na siga.
Siga. Hinluonon lagi ni. Hinluonon.
Di ka na muluksuin ko init.
Di.
Wa mo guro abrihin siguro ko na.
Pala binuksan. <laughs> Super excited ba? Hindi pala binuksan yung gas. <laughs> Agoy, ito ah, titi na mga idol. Sa kailasan ng tag four milo. Di ako di ako, di ako magdi-deny sa, sa inyo mga idol. four thousand talaga per kilo nito. Lah, nibuhi na mga idol. Bali yung tubig dagat na dala ni Uncle, yun lang kinak- pinakulo ko. Lah, kisi-kisi na.
Nah, kasi lobster.
Hmm. Pwede na to mga idol eh. Nakakaut tag lobster. <laughs> Hindi inasaan ba nakaka nakakain tayo ng ganitong klaseng mananap mga idol. Yan, kalami. Hmm? Forma pa lang mga idol. Di ko lalagyan ng sauce no, para malasahan talaga natin ba kung ano yung lasa nitong mahal ba ni kayo mga idol. Init ka lobster. Ako ra init. Ah, tikman natin ito mga idol. Dali, ilaw ta. Tikim lang naman ito mga idol eh. Baka mahigamba, mangita rin nga ni.
Patay.
Ah, sige, di ka angay.
Papalit yung tag four mil ani mga idol.
Yan mga idol. Oh. Ah.
Yeah, pray kuya.
Day.
Hmm, napre pre.
Diya naman. Speaker na barog-barog.
Sila.
Are.
Oh.
Okay, salamat.
Amen.
Salamat kay Uncle mga idol. Nakatikim na rin tayo ng ganito. Ayan oh. Ganito yung ginagawa nila pag nagbubukas ba. Iniikot.
Lobster.
Agi, hala, aga. Rapid unod mga idol oh. Taku ag unod po buyag eh. Hmm.
King
Walang sausawan to mga idol ha, para malasahan talaga.
Tawag.
Hmm, be. Iya pa daw to, be.
Murag si Goy Goy ko na.
Ayan oh. Kuan kuya, lobster kuya.
Para pa itong video, day.
Ito, lami ay.
Palit la kalori.
Grabe.
Kuha angkol ni og lobster day ba? Us ka buok.
Hmm, manang oh. Napakasarap pala nito mga idol. Katilaw na jumig lobster mga idol, di na may maignorante.
Tabako ni.
Grabe unod na.
Tilaw ba?
Di ko.
Ah.
Oh yeah, ano na.
Ala.
Mama.
Sarap pala niya mga idol eh.
Day.
Kuha gunod, be. Itong Picasso be.
Mau gini kami kanto bi.
Ah.
Mau sa bawah.
Angel.
Hmm.
Grabe. Ayan ko ano.
Oh.
Tako, ang laki, ang lalaki pala ng laman nito mga idol oh.
Hmm?
Hmm?
Oh.
Ki grabe unod dagko oh.
Magtukal unod.
Oh. Ah. <laughs>
Grabe unod.
Buyag.
Dero, unod ba kuan ba?
Pambuka eh.
Hindi, na eh.
Banagan.
Pambuka. Na malasado pa dyan.
Hmm.
Oh, kakuha ba dyan ang kulim magtimpahan?
Grabe. Ami ami. Hmm?
Yung ulo niya may taba.
Hmm.
Ayaw, ayaw lagi ko na inday.
Hindi.
Naiwan sa ulo yung taba.
Ayam sila.
Kuha siya dakuha pa sa gikuan.
Nabusog na na.
Darat.
Debe, ah.
Ayoko na.
Yan.
Mangilngig na.
Lima.
Ka?
Oh, lami siya. Busoga magupod na mi.
Napakasarap mga idol.
Ngilngig. Diyan kuha tagutungan gamay ra na panangitan.
Ito yung ulo.
Sugba na day ay.
Okay, yung ulo. Wala palang laman yung ano niya.
Tagutungan ng panangitan na. Dako na
Yung ulo niya mga idol. Ay, ito. Sa bandang ribs ba meron? Ay, naapoy unod mga idol eh.
panangitan.
Hmm. Ito, tambuka ka ba? Ano ba?
Di di ako busog na ko eh. Inday ra ang kanang gamay.
Mugi kami kanang be, kay toto kay makaroon na diri.
Grabe. Kaya pala mahal no kasi grabe sobrang sarap.
Grabe po yung unod. Mao ra na naka mahal na.
Hmm. Itong ano lang niya, itong ito lang yung mahal.
Ang color may kamahala na.
Si Uncle pala palagi nakakahuli doon sa Davao mga idol.
Gamay ra dayo sa tulo ka kilo tunga nga kuan ito. Ug karing panangitan.
Tigas.
Ug mapon mamukot sila.
Tigas tsaka matalas yung sili mga idol.
Sir.
Ito, grabe oh. Hmm.
<laughs>
Ug mapon maninsin sila.
Ah. Buyag-buyag eh.
Mo pa pagka kaon nimo ana.
Hmm? Hmm. Karon pa siya mga idol.
Kato di pareha ra mo sa katong gikaon.
Dahil dahi.
Manla
Lain to, kuan to.
Hmm.
ano to? Ha?
Iba to.
Kuan man to kanang
Ana ito, ito isuri may ka. Lamian nagtuwa gali kog ito.
Sarap. Sarap mga idol.
Hmm. Nagtuwa gali wa mahurot na naman
Ah, grabe. Kaya
kana
kami din.
pa siyang ulo.
gidire garo mukha og tinuwa.
Ah, dai tinuwa dai. Sobra.
Grabe. Lami kayo mga idol.
Ang kaon ni Jojo, wa pipili ni Jojo sa pagkanon. Di man. Basta ito ras kuan, di man na mahuan iyang kuan.
Kaya pa yung mayayaman ba? Hindi nag hindi sila nanghihinayang sa pera nila mga idol pag kumakain sila ng ganito kasi sobrang sarap.
Kani banagan mo mahal ka adto ta four mil ang kuan ana.
May mga four thousand per kilo sa amin dito.
Labaw pa na pama. Labaw pa na alimango. Banagan.
Masarap talaga siya mga idol. Malasa yung laman niya ba?
four mil ang kilo.
Hmm? Grabe, pati yung gala, mga galamay niya ba may laman. Hindi na bago kay Uncle yung ano, banagan. Kasi palagi siya nakakakuha dun sa Davao. Sa tuwing nangingisda siya ba? Marami daw doon mga idol. Dito lang daw siya hindi nakakita. Hmm. Ah, ay sayang ah. Hmm, laman mga idol.
Ha?
Sausaw natin sa ano niya, sa taba ba.
Mm. Ah.
Wa dadi ra ko ipron day, wa na ko ipron day, nagisi na.
Grabe. Hmm? Hmm.
Ay baado na lang nagwa na pilay buhat.
Mhm. Mga idol.
Ano lagi di mo undang, labi na magali panguway. Naa pala ko utang.
Mm. Ah.
Lay lay lap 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 lap.
Lagi puro sobra na magani trabaho ako. Nagpilit naman sa may
Pati yung ulo ba may laman? Hmm.
Di ay.
Pati yung mga pansipit may laman.
Kuha na magunit, gunit na mi. Bago pang mata, si Mem, na pang princess. Bagong mata sa Inday. Pili ka sa may kang sigarilya, sayang.
Pwede lami mga idol.
Pila na ba ni kabuan ning pakinanga te?
Oh.
Hmm.
Pila ni kabuan kinanga? Kaya ka bago?
Tulo mo siguro, pat.
Sobra na ay.
Bro na eh.
Hmm.
Ipagunit.
Ah.
Ha?
Ipagunit.
Ayos mga idol. Pwede lami mga idol.
Wala lagi atag mamunan ka anak.
one hundred fifty percent yung ano, approve.
Panganak ko at bugat.
<laughs> Napakasarap.
Doon ko palit tunday.
Nayayay ko mga idol. May ngipin na ako na tumubo. Ay, nana ko tit. <laughs> Hindi siya nakakain ng lobster kasi tulog pa siya mga idol. Idol. Grabe, sobrang sarap mga idol. Masasabi ko talaga kaya pala napakamahal niyang ano na yan mga idol, yung mananap na yan. Grabe. <laughs> Sus, kalami dito mga idol. four mil. At least nakalasahan no, uncle. Na hindi na ako ignorante uncle doon sa ano, sa lobster kasi narasahan ko na po yung ano, yung kung ano yung lasa ng lobster ba, yung pinapakita mo uncle ba. Grabe. Napakasarap. <laughs> Napakasarap niya mga idol kasi presko pa siya, yung buhay pa ba. Lalo na siguro pag nasa dagat mo lulutuin mga idol. At least no, nakatikim po tayo. Salamat din ako kay uncle kasi binigay lang niya mga idol ba. Para daw makatikim ako kasi siya daw doon sa dagat, sa Davao, palagi daw siya nakakain. Minsan nga mga idol eh, nakakahuli doon siya ng ano, dalawang kilo, isang piraso. Malalaki daw doon. Dito lang talaga. Kaya nga medyo naignoy ako mga idol eh. Nung nakakita ako ng ganyan ba kasi wala naman talagang lobster dito mga idol. Meron pero sa ibang lugar kinukuha ba. Wala dito sa dagat namin. Timing lang siguro na <laughs> may na, ano no, may nagpakita dyan na isa no. Kaya sabi ko kay uncle na pag mangilaw kami doon sa lugar na yun mga idol, subukan namin kasi baka may mga kasama pa. At least masubukan din natin no. Yan, bali hanggang dito lang po to. Maraming salamat po mga idol no. At mag-ingat po kayo palagi.